Ay, si Lola Lai, pahingi. Ano kinakain ni Jelay? Ha? Ayan si Kuya Liam, oh.
Hello.
Ah? Ano kinakain ni Jelay? Hingi si Lola. Ah, wow. Sarap. Sarap. Sarap yan, Lai. Galing naman ah. Kumakain pala ang Jelay ng Hansel. Oh, ayan si Liam, payatot. Ba't ang payat mo, Liam?
Ewan ko po.
Hindi ka kumakain? Kumakain ka naman eh. Oh, J J. J J, ba't tayo mo kumain, J J? Hello kay Bebe. Hello. Sabi mo, hello. Oh, pogi naman ang mga batang to. Ayan ang mga anak ni... ni Pito Pito. Anak ni Gerald na si Pito. Ingay ako, Lai. Ito naman si Lola. Merienda tayo. Merienda tayo, mga kananay, kalola. Ayan, mga apo ko. Nandito si Jelay, bumisita. Si Jelay, si J J at si Kuya Liam. Ang payat mo, Liam.
Kasi niyo kay Mama.
Ha?
Kay Mama send niyo.
Oo. Umiiyak si Jelay. Hinahanap si Mama. Ang mama niyo, hinahanap.